<laughs> Basic! <laughs> Sir Jopet. Ay, su. Tayo. <laughs> Binasic mo lang yung lalim ah. Ay, dami bakal oh. Nakalutang. Delikado sa gulong natin. Ayan, may ilog. May river crossing pa pala. <laughs> Basa na naman ang sapatos. <laughs> Ang sapatos natin. Bawal tumukod. Nakaligtas siya. Ayun. Nakaligtas din tayo. Walang tukod-tukod. Malalim. Ang lalim. Shit. <laughs> Ang lalim. Ayan, so umaga na. Ano na ngayon? 8 na ngayon, ano? March 8 na. Habang kakape mamaya.
Sabado. Pinakamasarap na parte sa fish yung pagkakape sa umaga.
Kape, no? <laughs> Kape. Tapos bibingka. Kahapon pa to, 24 hours na yung bibingka namin. Hindi na ubos-ubos.
May natira pa tayong bibingka.
<laughs> Ayan, no? Painit na yung tubig. Para dito. Baka ano na yung ano, ating pang-almusal. Tapos papaano kami. Papalingas kami dyan namin lulutuin yan, ano. Mga medyo matagal-tagal yun pakuluan, medyo matanda na yung manok eh.
Kilo ang kinain?
Sir, ano yan? Pampagatas.
Oo. Galing sa kapitbahay. Walang tao bahay eh.
<laughs> Walang tao bahay.
Oo.
Pero kinatok mo.
Ah, hindi, walang tao.
Walang tao. <laughs>
<laughs> Pero nagpasalamat naman ako.
Ayun, ayun.
Oo.
Ayun maganda doon.
Hindi mo kakalimutan.
<laughs>
Sa atin. Kapatid ko siya, ang tanghali na sa
Aray ko mainit.
Tanghali na sa
Oo, babaonan natin yung
Bitchin. Basa eh.
basta may panglasa.
Mga kalahating araw.
Malupiton. Ano 3 years ko, sikat na ngayon.
Kapag gano'n mo, tunaw na.
Oo.
3 oras yun.
Oo,
Tinulang manok natin na may malunggay at papaya.
Ayan, luto na yan. Luto na yan. Lang yun eh. Mukbang sa tag-ulan. No?
Luto na yan. Pwede na sa pansit.
Umabot ng 24 oras yung bibingka natin eh. Pack up na kami. Magkano lang bill natin, sir? 2-4. 2-4 lang ah. So nagiging bill lang namin doon sa overnight 2-4-20. Kasama na dun yung may isang Alfonso, isang buong manok na kinatay namin almusal, tapos isda sa bato, isang marami yung sinabawan namin kagabi. Tapos meron pang isang malaking inihaw namin. Ganun lang kamura dito. Go, go, go! Nay, thank you po! Sa kabila po kami dadaan. Sa bundok po. Maputik dyan? Ah, maano ang masama? Masama yung kalsada? Ah, teka lang. Try po namin. Maputik daw. Maputik daw doon.
Pero okay na, madadaanan naman po ng mga sasakyan.
Thank you po. So, ginagawa daw yung kalsada dito. Ito kami dadaan eh, may shortcut dito sa kabundukan eh. Pa ano ng bayan. Supposedly kasi pabalik dito ka tayo daan, pabalik sa ano dinaanan namin kahapon. Pero gusto pa namin i-explore tong may kalsada dito. Shortcut ito pabalik doon sa sentro ng Polillo. Lalim ng ano, lalim ng pusali. Papunta doon sa Polillo town proper, no? Doon sa may pier. So ganito yung kalsada. Kumaliwa lang kami dyan sa may ano ng Bislian, no? So medyo mabako pero kaya. Dahan-dahan lang. Madulas. Sobrang dulas ng kalsada. Ang kintab ng kalsada eh. <laughs> Ayun oh. Ang dulas. Woohoo. Umulan kasi kagabi. Kahapon pa pala. Buti bago yung puwitan natin gulong. Oh, bangin yan dyan. Di ka pwedeng tumaob dyan. <laughs> Tukod tayo, tukod. Buti pagkakamali mo dyan, no? Laglag ka sa kanal. Ang dulas eh. Ayan. Woohoo! Tay! <laughs> Lalaki ng butas. Wow! Para nasa maze tayo eh.
Pabor kay Sir Janto, naka-adventure. Kami lilit na motor namin. <laughs> Wow! Tingnan dito pag naka-CRF ka no, enduro. Ah. Lalim yan. Ayoko dyan. Dito ako. Uy, namatay. Doon ako kay Sir. Medyo maganda-ganda doon. Kabila. Taas ang motor ni Sir dyan eh. Okay. <laughs> Bali wala sa'yo eh. Tinatagalan yung malalalim na lubak eh. Ah, ito may duman ka. Bossing! May shopping nga dito nag-ano sa bundok. Grabe ang lalim. <laughs> Ang laki ng ano eh. Oh. Okay. <laughs> Inawat na kami nung bantay ng resort. Matindi daw ang kalsada dito pero makulit kami eh, no? <laughs> Gusto namin yung ganito eh. Huhu. Ayan, mayroon naman pa unti-unting ano, sementado. Sarap dito, no? Ikot-ikot. Ah, oh. Tumilapon tayo sa baba. Putol-putol yung semento dito. Mukhang nabubulsa yung pondo nitong <laughs> ano, kalsada na to. Ang tatagal na yung mga semento na yan, no? Putol-putol. Hindi man na naduduktungan. Ngayon kasi ongoing tong ano nito eh. Paggagawa nitong kalsada eh. Pero parang palagay ko hindi na naman ito matutuloy. Matindi to. Ayan, sa unahan, oh. Hindi makadiretso si sir. Lalim niyan. Oh.
Diyan sa gitna. Saan? Saan? Ang maganda.
Kata natin.
Try mo, try mo.
Ito, no.
Atras ako. Atras mo na. Kaliwa. Kabig kaliwa. Ando, nakataos si Sir doon sa kabila. Malalim eh. Lalim. Shit. <laughs> Lalim. Wow, yung ating sniper. Go, go, go. Kaya, kaya. <laughs> Basic, basic. Mas malapit daw kasi dumaan dito. Kasi doon sa dinaanan namin kahapon, malubak din naman pero hindi naman ganito kalala, no? So, ganito po yung sitwasyon ng kalsada kapag punta kayo dito sa Polillo. Kung gusto niyo mag-shortcut dito sa kabundukan, hindi kayo doon sa usual na dinadaanan, no? Doon sa coastal. Dito, tatawirin mo kasi itong bundok eh, diretso. From Barangay Bislian, papunta na doon ng Polillo Port. Ayun, may ilog. May river crossing pa pala. Hi! River crossing! <laughs> Basa na naman ang sapatos! <laughs> Ang sapatos natin! Bawal tumukod! Nakaligtas siya. Yun! Nakaligtas din tayo. Walang tukod-tukod. <laughs> River crossing. Kala ko wala na. Kala ko tapos na yung kalbaryo namin. Mas malalim na ilog pa pala to. Mas malalim na ilog pa to. Mas malawak, mas malalim, mas malakas yung ano, current. Yun, buti na lang. Ha? Walang kanan daw. Si Kuya, paunahan natin yung lokal. Yun oh! Bam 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 bam. Brum brum brum. Brum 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 brum. <laughs> Basic! <laughs> Sir Jopet. Ay, su. Tayo.
<laughs> Binasic mo lang yung lalim ah. Basic lang talaga sa ano, adventure yon. Yung local oh, naka TMX, ROC yata. Bali wala. Ayun, so mahaba na rin pala tong sementadong kalsada. Hopefully, tagos na to hanggang bayan. No, hanggang sentro nitong Polillo. Ganda ng palayan dito oh. Huhu, this is Polillo guys. Ang ganda ng isla, grabe. Mapabundok ko kaya beach, no? Sobrang ganda dito. Mura pa ng pagkain. Biro nyo sa isang kilo ng isda sa bato, napakasarap, mga assorted, no? Talakitok at lapu-lapu, 120 lang isang kilo. Tapos yung isang malaking ano ba yun, parang snapper siya eh. So sweet lips ba tawag doon? 270 lang, ay mahigit isang kilo po yun. Eh sa Cavite, kung pag binili mo doon sa palengke yun, nasa mga 450 to 460 ang kilo nun. Ayun, mayroon na ditong ano, gasolinahan. Ayun, kakanan daw tayo pabayan. Ter! Ayun! Nasa bayan na po tayo. Ayan, ito na po yung arko. Ayan po. Welcome to Polillo. Ayan ang welcome arc, ano? Ng bayan ng Polillo. Ay, ito na po tayo sa Port of Polillo, Passenger Terminal, Port of Polillo, Quezon. Ayan o, guys. Ito na po yung barko. Wala tao. Civil 105. Ito, anong barko to? Polillo Voyager. Alas 8 ng gabi pa. Wow. Wala na ibang biyahe? Alas 8 pa daw ng gabi.
Ito ng gabi daw.
Oh, ay ito pabalikin natin oh. Tara, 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 hanap tayong matambayan. Salamat po. Salamat po. Hanap tayong matambayan dito. Barangay Poblasyon.
Ha? <laughs>
Ba't yung motor na niya hindi madumi?
Ha?
Hindi madumi.
Alin?
Sa akin duming-dumi.
Motor ko? Inilusong ko dun sa ano, sa highway, yung may malalim tubig. <laughs> Balik tayo, balik.
Parang gustong-gusto niyo yung kalsada.
<laughs> Ang sarap nga eh. Kabadong kabado. <laughs>
Pinaghihinto ka. Malalim ba?
Natatawa ako dito eh. <laughs> Wala ya. Ang dumi rin pala oh. Dumi. Pero inilusong ko dun sa tubig eh. Binilisan ko dun sa may malalim na tubig para ma-washing. So ayan, alas 8 pa daw yung huling barko na dadating kasi nga hindi daw bumiyahe yung pang alas 3, nasira daw, ginagawa. So ito walang oras, cargo ship ito, cargo yung mga kinakarga nito. Makikiusap kami mamaya kung dumating yung mga tanker na ikakarga niyan, kung pwede kaming pasakayin. So stranded kami ngayon, no choice kami kundi maghintay ng pang alas 9 ng gabi. So stranded muna kami dito, dito na muna kami pahinga sa may ano, passengers ano dito, waiting area. So stranded muna mga bida. <laughs> Ayan, ang galing dito na sa dulo ng pier ng Polillo. Makikita natin dito sila kuya. Namimingwit ng isda, no? Dito lang mismo sa may ano yan, dulo ng pier. At ang ganda ng nahuli nilang isda, yung mga samaral, ang laki ng mga samaral. Kanin lang malakas. <laughs> Ang ganda rin dito mamasyal sa pier ng Polillo. Kita nyo naman yung kanilang boulevard dyan, no? Daming tao. Sa kabila, napakadami din tao. Makikita nyo dyan sa ating drone shot talaga namang ano, busy busy itong Port of Polillo tuwing hapon. Buhay na buhay. Napakaraming taong namamasyal dito. Yung iba nag-exercise. Yung iba naman naglilibang lang, may namimingwit. Ano, gagala.
Mga papunta sa market ng Polillo.
Ito na tayo sa ano, palengke ng Polillo. Silipin namin kung anong mabibili dito.
Palengke nila dito.
Ito kasi sa pinunta namin beach kahapon. Ang mura lang ng isda. Sobrang mura lang ng mga isda.
Iyan.
Biro mo, isda sa bato, 120 ang kilo. So dito sa palengke nila, sa Polillo, silipin natin kung ano nga ba ang presyuhan ng mga isda dito.
Dito yung ay mga
Ayan dito, dorado 220 ang kilo. Bluefin tuna, 260.
Opo.
Ito pong tala, ano,
Tulingan po ay 200.
200 lang ang tulingan.
Opo.
Oh my God, sana dito na lang kami tumira. <laughs> Itong ganito pa, magkano po ang kilo?
140 po diyan. Ah, 120.
140. 140 itong nilambatan, ano po? Sa bato, isa sa bato, mga
Opo.
Sakto lang kasi yung mga ganyan yung halos yung oo, yung ulam natin kagabi.
mulmol. Binili natin kahapon. Oh, sinabawan, no? So ito 140 lang ang kilo. Itong salmon po na Tagalog, 240 ang salmon.
240 po.
Salmon Tagalog.
So naglalaro na sa 200 to 250.
So ayan yung presyohan ng mga isda dito, no, napakamura lang dito sa Polillo, Quezon.
Dala sa mga
Dito naman, oh. Ah, ito talakitok.
Ay, sir.
Magkano po sa talakitok?
280 po.
280 ang talakitok. Kasi mura lang. Sa amin 420 po yan. <laughs> Ayan talakitok guys, oh, 280 lang. Gaano kamura yan? Sa Cavite 420 ang kilo. <laughs> Sa palengke ng Polillo Island, magugulat kayo sa mga bilihin dito. Sobrang mura. Napansin lang namin yung napakagandang welcome arc dito sa may Polillo Island. Ayan, nakalagay sa kanya ito. Mabuhay Polillo, Quezon. Tapos may malaking ibon doon sa taas. Hindi natin alam kung anong ibon yan, no? So, try natin akyatin. Kasi nakadesign itong arko na may hagdan dito para siyang tawag dito, overpass, no?
Oo.
Overpass. So, subukan natin akyatin itong ano, kung anong makikita natin dito sa taas ng flyover nitong Polillo Welcome Arc, no?
Sigurado ka, pwede dyan?
Pwede. Wow, ito yung ibon, no? Pwede magpa-picture dito. Guys, sayang, naulan ngayon, hindi tayo makapag-drone. Madulas lang, oh. Akit kayo sa taas, mag-iingat kayo kung mapapunta kayo dito. Woohoo! Yan ang ibon!
Ayan, oh, ayan, isa sa mga atraksyon na makikita natin dito sa bayan ng Polillo, itong kanilang Welcome Arc na merong isang malaking ibon na nakalagay dito sa taas ng Welcome Arc. Mula dito sa taas, makikita na natin yung pier dun sa harapan natin, at ito namang baba nitong mismong Welcome Arc ay ito na yung pinaka main road papuntang <laughs> pier ng Polillo. Pagkatapos maggala-gala sa Port of Polillo, dito na naman kayo napunta. Mukbang na naman. Ayan. Pansit bihon, gisado, kare-kare. Tapos,
Chicken burger.
chicken buffalo wings. Ayan. So, kain muna.
Ate, kanin po. Apat po.
Finally, so 8:30 ng gabi, nakasampa na kami ng barko. So matagal din kami na stranded dito. Dumating kami dito alas 12. Mag-alauna na pala. Dumating kami dito ng alauna ng hapon. So ngayon na kami nakasampa ng barko kasi nga yung biyahe. Supposedly may biyahe ng alas 3 eh. Kaso nasira daw yung barko, hindi kami nakasakay. So ngayon, dito na kami. Ayun, sa wakas, nandito na kami sa Port of Real. Nakababa na kami ng barko. Sa wakas, isa namang napakagandang island tour ride ang ating nagawa. Bagamat hindi naging madali ang ating biyahe papunta dito sa Polillo Island, ay napakaganda naman at hindi masusuklian ang experience sa aming tinatamasa sa pagpunta namin dito sa napakagandang isla na ito. Napakaganda ng dagat, ng dalampasigan, mga kabundukan, at lalong-lalo na yung mga bilihin dito. Murang-mura yung kanilang seafoods. At ngayon ay nandito na kami sa Real Port. Pabalik na kami ng Cavite kung saan kami nakatira. Ito naman ang panibagong challenge na aming bumunuin ngayon dahil sa hating gabi na yung aming biyahe pauwi. Hanggang sa muli nating paglalakbay, naway patuloy kayong sumuporta at salamat sa ating mga supporters dyan sa ating maliit na channel. Sana hindi kayo magsasawa. Ito ang yung Dhodz Egnever, ang manlalakbay. Babus! Ang lakas na ng ulan dito sa tuktok. Ang laki ng patak.
Ha? Hindi, si Sir. Stop over lang kami dito para magkape. Sobrang lamig, grabe. Wala kami makita doon sa kabundukan. Sobrang ano, mahamog. Yung fog.